Silip haring araw, dumungaw ka sa pusong taglay ang kagalakan, baunin natin ang sabay, mga ngiti at tawanan, hindi ito ang wakas, o mas magandang sabihin na wala ng wakas, magpakalunod tayo sa kayang ibigay nitong mundo. Mga tawang hindi magtatakwil sa atin matapos man ang lahat ng ito, walang sawa ka sa pagdating. Kaya't walang sawa kitang mamahalin, tanggalin mo ang lamig buhat sa magdamag, bagabag ay tunawin mula sa init ng pag-ibig mo para sa akin. Kung paano ang ngiti ang dala, hayaan nang umalpas ang mga masalimuot na alaala pangamba. Kasabay nalilisan, makikipisan ang sinag ng araw, tumatagos sa kaibuturan ng pusong hindi mapapagod iparamdam. Yaong sabik sa yakap na wala ng katapusan. Pagmamasdan ko ang liwanag mong dala, kung paanong gumagabay ka sa dinaraanan kong tigib sa pag-aalala, silip haring araw, puspusin mo ng kagalakan ang mga pusong minsang naluray ng bagyong nagdaan. Alam kong matapos salantahin ng damdamin ay sasapit ang iyong pagdating, hinaing namin ay agad kaming lilisanin. Puso'y muling aawit ng pasasalamat. Lamat sa palad ilalahad at isisiwalat, minsan mo man kaming iniwan, ngunit alam kong babalik ka rin dahil hindi ba't ang layunin mo